Hello guys! Welcome to my vlog guys. Wala pang pasahero guys. Standby muna tayo guys. Anong oras na? Kaya easy muna tayo. Pag may tumawag na pasahero, hatid natin na. Utang muna tayo ng milk tea. Ayan guys, para paano, maka-relax relax. Ito yan guys sa ano, ay ini-standby ko sa Raon. Yan guys, oh. Ayan. Um, yan, dito yan sa Raon guys. Yan, sa Raon yan guys. Ang buhay, parang gulong ng palad guys. Buhay ng tao, gulong ng palad. Minsan, tamang-tama, minsan ano lang, okay lang, laban lang sa buhay. Uy, buhay yung sa mundo.